Phil.
What's up, madlang people? Ako si Gil, 33 years old, ang training manager ng Quezon City.
Hello, Gil.
Yeah. Hi, Bella.
Hi, what's up?
Vice, Jong, Kim.
Ang pangalan mo ba ay Nikki? Ha?
Nikki Hill?
Hindi.
Nikki Hill.
Pangalan niya Chocolate.
Chocolate Hill?
Hill ba or Gil?
Actually, Gil.
Gil.
Ah,
Gil?
Anong...
Gil.
Thank you, Bella, for clarifying.
Oh.
For Gilbert?
Oh, you're welcome.
Short for Gilbert.
Ah, Gilbert.
Gilbert yung daddy...
Hindi, for Gilagid. Okay tayo?
Yung daddy...
Oh, Diyos ko.
Malay ko ba?
Gil lang ang pinagtatalo pa kung Gil nga, Gil.
Malay ko ba?
Gil,
Ano ba real name mo?
Yung daddy ko kasi Gilbert.
Gilmore, ganon.
Gusto nung daddy ko mag-junior ako, pero ayaw ng mami ko. So, Gil lang yung kinuha. Yung first syllable.
<laughs> Para masunod lang, no?
Para daw kasi matulad sa kanya eh.
Para mapagbigyan.
Sige, pagbibigyan kita pero hindi buo.
<laughs> Oh, para mapagbigyan lang.
Gil lang.
Mas abe lang.
Oh. Pero ang hirap niya kasi lagi mo pang ano, i-correct yung mga tumatawag sa'yo.
Nag-compromise.
Kasi most of the time, mahihil ka eh, no?
Hill.
Oo, Gil talaga.
Actually, ganun na yung nangyari buong school life ko. Kaya after college, Ken na lang yung ginamit ko.
Mm-mm.
Kasi Gil...
Tignan niyo yung pinagdusahan ng mga anak niyo sa pangalang binibigay niyo.
Kasi may second name ako, Kenneth.
Ken ang ginagawa.
So, Ken na yung
Kenneth.
Gil Kenneth.
ginagamit ko actually.
Ay mong Ken na lang.
Pwedeng Ken din.
O, ba't gusto mo palitan?
Eh, ba't di na lang net?
Hindi, okay lang. Okay lang.
Net.
<laughs>
Para pag nagkaroon ka ng jowa, sino ka? Net-net mo.
Net, net mo.
Ako ang net-net mo.
Actually, pwede rin.
Net-net mo rin.
<laughs> Ano ginagawa mo sa buhay, Gil?
Nagtatrabaho.
Dapat naman siguro.
Working.
Saan?
Congrats, Gil.
Yeah, nagtatrabaho.
<laughs> Anong trabaho mo?
Training manager ako sa isang kumpanya. Sabi ni Christian Baldo sabihin.
Okay.
Pero, thank you, Christian.
Oo.
Sorry, it's a technology.
Nagalit siya.
Bawal sabihin. Bakit?
Pinangalan.
TV5 ba? <laughs> Bakit? Bakit? TV5 o GMA daw kayo.
Yung company namin, it's a technology startup based in New York. So we help restaurants scale their operations.
Oh.
So basic.
O di kayo na mahusay, napakayaman niyo.
<laughs> Kubaw kasi, kubaw.
Tinanong niyo eh. Joke lang, joke lang. Yes.
May pick-up line ka ba?
Sige, tutuloy ka ba?
Pick-up line ka kay Sharmaine?
Sharmaine? Sharmaine? Pansin mo naman ako. Sharmaine?
Hi.
May kasama ka ba?
Bakit?
Pauwiin mo na yan. Ako na lang sasama sa'yo.
Kawawa naman yung kapatid niya.
Lalabas lang niya eh!
Ang tagal na nga sa likod kanina.
Di ba nalimutan nga?
Gusto mo bang pauwi sa Pampanga?
Kawawa si
May gusto ka bang sabihin?
Grabe, grabe ang mundo kay Danica, ha? Pasensya ka na, Danica. We're here for you.
Oo.
Pinauwi. <laughs>
Teka, di pa tapos.
Ano masabi mo, Danica? Papauwiin ka daw ni Gil.
Mauna ka na.
<laughs> Yan, tutulong siya sa pagpili.
Oh, wala.
Gil,
Ilalaglag ka sa kapatid niyan. Okay.